Hello guys, ngayong araw nga ay kukuha kami ng papaya. Sabi kasi ni Mama Iwiw ay gusto niya ng pansit gubat. Kaya ito kukuha kami ay for the go. Ang inyong hiling ay matutupad. At ito na guys, yung pagkukuhaan namin. Naghanap pa nga dyan si Mama na pwedeng ipanungkit dito sa papaya. Ay for the go! At ayan na guys, may nakita na si Mama. Dalawa nga yung kinuha ni Mama papaya. Para naman malaki ang maluto. Aba naman ay for the go. Binigay na nga ni Mama kay Lola yung papaya. Tapos kinurot ito na Lola. Tinignan ko hinog na. Buti nilang hindi. Salamat. Pagkakuha nga namin, siyempre umuwi na kami. Aba naman. Inakay na nga ni Mama si Leo dyan. Kasi baka madulas aba naman. O, diba ang lalaki ng bunga ng papaya ni Nana Jean? At ito na nga, binabalatan ni Mami. Sabi nga ni Lola, bakit daw ang kakapal na magbalat? Nalimtam siguro. Habang nagbabalat nga dyan si Mama Iwiw, si Nanay naman ang tagakuha ng busoy. At ayan na nga, hiniwa na ni Mama yung papaya para makuhaan na rin ng busoy. Ay for the go! Pagkahiwa nga ni Mami, ay ayan, hinog na aruya. At dahil hinog na yung papaya, eto kumuha ulit si Nanay. Aba naman! At ayan na naman si Mami. For the talit na naman. Ay for the go. Ginagawa mo. At ito na guys, for the gerger na si Nanay. Ay tignan nyo naman, ang dami diba? Aba naman. At dahil tapos na ang lahat-lahat, ito na. Simulan na ang pagluluto. Ay for the go! Pagkatapos nga dyan, gisahin yung bawang at sibuyas. Ay eto, nilagay na yung mga papaya. Pagkatapos, imekos-mekos na yan ni Mami. Ay tignan nyo naman, sa sobrang dami, nahihirapan na haluin aruya. Sa kakahalo nga ni Mami, ay ayan, naluto na. Aruya ay for the go. Tinikman na nga ni Mami kung okay na. Kulang pa ata sa halo. Kaya ayan, hinalo ulit aruya. Pagkatapos nga maluto yung pansit gubat, syempre, nagpreto din ng tuyo. Abo naman, masarap i-partner to eh. Yummy, yummy! O siya, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood. Pa-like, nagpa-follow at pa-share. Salamat. Bye-bye, love. Mwah.